Eh, oo ko ba yan?
Mga sniper na mapatay sa
Sabay ka gani sila.
Puta, sa pag na oh.
F!
Hindi ko masabi ang gusto
Wow, bukod yun ni Zack yan.
As in, tapos tanggal lumpat-lumpat sa malapag concert niya. Pogi ni Zack!
Zack, tabudlo, baka mapansin mo naman kami.
Gusto lang kita makasama pagbaba ng araw, pag tayo na lang dalawa.
Hanggang sa
Sila sila, nagilid naman, saan yan yan?
Gusto lang naman na aminin sa'yo ang na. Thank you po sa follow, Melvin.
Wala nang iba.
Hindi man lang
Wala lubat.
Thank you sa follow, Jeff. Thank you po.
Pati, pati, pwede ko na patay. Ay, lang, di pa.
Sige, mag-comment kayo ng ganyan. I-mute namin kayo. Yung sakto lang, huwag naman sobra-sobra. Shout out from Mandaue City. Hello po. Kamusta po yung Cebu? Hi, Jam Jam. Pa-follow po. You're all I ever need. Baby, oh, maybe. Shout out maganda, maganda dito sa... Hello po, from Bisaya.
Oh, i-mute ko na siya.
Oh, init na lang. Hi, Mac Ares. Sino si Mac Ares? Therese. Yung kilala ko nito kasi nagtitiris. La, sino to? Papaloko nga po, pero anong secret? Anong secret sa ano? Char.
Inside ka lang.
Maging maganda ka para lokohin ka. Kasi ano, kahit anong ganda mo, papatol pa rin sila sa pangit.
Yeah, she's very pretty. Totoo.
<laughs> True.
Kahit anong ganda mo, kahit anong laki ng future mo, lulukuhin ka pa rin.
Sila, naka-ultimate ka.
Ay, wala ko da.
Di ba?
Arao, kita mo kontra, oh.
Ala, wala na akong kuko, bebo.
Puta, kita. Kita mo ba ako na ba yun,
Looking for sponsor po sa nails.
Send funds.
Kontra to.
Pero mapatay ka, wala ka buhi ay.
Pagpatay mo, igupon mo.
Kuya, maghulog ka na, mahuli ka ng asawa mo dito. Oy, sabihin mo, palog-alog, mahuli ka ng asawa mo, patay ka dyan.
Kuya. Kuya, awa naman sa pamilya mo, please.
Opo. Ganyan lang po siya, hindi po siya malaki. Para pag ganyanin mo po. <laughs>
<laughs> Kuya?
Kaya lang yun.
Ang papa ko magaling ko
Ano
Hindi ko makita. Ano yan, Bal?
Alam mo, feeling ko nakita ko yung ano.
Ano? Laki po yung pinagpayat niya kasi po sa stress. Niloko, pag ikaw niloko ng isang tao, papayat ka po talaga.
Oo! Oo!
Pag ikaw niloko, papayat ka talaga. Sinasabi namin.
Yes. Kaya sa mga gustong pumayat, alam niyo na po yung gagawin niyo. Paloko kayo sa maling tao.
Magsama ang nagmamahalan, di ba pwede naman? Wala na din ang hiwalayan, di ba pwede naman?
Wala na ding hiwalayan, di ba pwede naman sa pag-ibig walang Pag sa TikTok live ba?
Sa pag-ibig walang hadlang at pwede ba? Siya ay ibalik na lang.
Pag TikTok copyright?
Walang matarik na bundok, walang karagatang malalim na aking tatawirin. Maibalik ka lang sa akin, dahilan kung ba't nabuhay sa akin ang pagkasawi ay ang pag-ibig natin tamang nasa oras na mali. At sana wag mo palitan dyan sa puso mo pangalan ng lalaki na nagsabi na mahal kita, paalam at mag-ingat ka palagi. Noong aalis na siya at higit sa lahat, mamimiss kita.
Inisip ko kung bakit ganito ang langit. Nilayo ako sa'yo. Hindi ko matanggap.
Ay, gagi. Ano yun? Yung na-play ko?
Hindi ko alam.
Down! Minus 30% more na!
Kahit sa pawis ay babae. Kahit buong araw na
Sa bonus na
Ano yun? Ano yan? Putang ina yun.
Ano yan?
Para kang tanga. Nag-ano nga kami dito, eh, papansin.
Kumagat ang dilim, bumagsak ang lupit ng mundo.
Ano Kaanto ka?
Tulog na, gago. Halisin ko na.